Good day mga ka-Junlars, welcome back to my channel. Ngayon, magsisit up tayo ng ating mixer sa ating cellphone. Gagamitin natin ng ating cellphone via Bluetooth. Ayan, mayroon tayong Bluetooth dyan. Ayan, USB at ayan, Bluetooth. Gagamitin natin yan, gagamit natin sa Bluetooth yan. Ayan, tuturo ko sa inyo paano mag-connect via Bluetooth sa ating mixer. Gagamitin natin pang sounds yung ating cellphone. Kung wala tayong DVD player o video okay player, pwede natin gamitin ang cellphone natin. Yun ang gamitin natin pang sounds or pang video okay. Okay mga ka-Junlars, ang una natin gagawin, itong pinaka-main ng ating out ng ating mixer, saksak natin to rito sa ating main out. Ayan. Ayan, main out, papunta yan sa ating amplifier. Ayan, nakasaksak na yan mga ka-Junlars. Ayan mga ka-Junlars, pipindutin lang natin tong power niya. Ayan, may power na yung ating mixer. Ito yung ating cellphone na gagamitin. Ayan, pang Bluetooth natin to. Ayan yung cellphone mga ka-Junlars, yan ang gagamitin natin ngayon. Punta tayo dito sa menu. Ito yung menu ng ating mixer. Pindutin natin to. Ayan, may lumalabas. Anong nakalabas dyan? Aux. Ayan, aux. May lumabas na aux. Aux na aux na daw yan. Tapos dito sa cellphone, pindutin natin tong Bluetooth. Saan yung Bluetooth? Ayan yung Bluetooth. Ayan. On yung Bluetooth. Antayin lang natin mag-on. Ayan, nag-on na siya. Tapos hahanapin lang natin kung saan nakalagay yung ano natin. Ayan, ang pangalan ng ating USB ay USB F7. Ayan, pindutin lang natin yan. Tapos i-connect natin yan. Ayan, antayin natin mag-connect. Okay, naka-connect na ba? Okay, connected na siya. Ayan mga ka-Junlars, naka-connect na siya. Sandali lang mga ka-Junlars ha. At ang ating master volume ng ating mixer, tutulak natin yan dito sa pinaka dyan, dulo. Tapos ang volume ng ating Bluetooth, ayan, nakalagay naman yan dito. Ayan, dito natin, ayan, USB nakalagay. Ito ang ating volume. Ayan, ngayon, magpi-play na tayo ng tugtog. Kasi nakakonect na siya. Ayan. Hahanap na tayo ng tugtog. Ayan.
Ayan, tumaas na yung volume, marka. Ayan, yung ayan, tutugtog na siya ngayon. I-on na natin tong ating volume para tumunog na siya. Ayan, dahil naka-on na yung ating play ng ating tugtog, on na natin to. Oops. Meron na ba? Ay, siyempre hindi pa pala naka-on ang amplifier. Naka-on na yung mixer mga ka-Junlars. I-on na rin natin tong ating amplifier. Ayan, on natin yung amplifier natin dyan. Ayan, naka-on na. Tapos on na rin natin yung
Rin natin mga ka-Junlars yung ating equalizer. Ayan, pindutin na natin to. Pag umilaw ng pula, okay na yan. Ayan, naka-on na yung equalizer.
Na kayo magtimpla sa inyong equalizer kung paano ang style ng timpla. Tapos ngayon, ang ating ayan, volume, hina, tingnan natin kung nakahina rito. Kailangan laging nakatapat yan dyan sa mahina. Ayan, kasi baka mamaya mabigla tayo. Lagay natin yung volume dito sa kalahati lang. Diyan lang muna. Ayan, mga ganyan lang muna. Diyan naman tayo sa kalahati. Tapos doon na tayo magbo-volume sa ating mixer. Ayan, tumutugtog na ba yan? Ayan. Dito na tayo, play natin. Ayan, naka-play na siya. I-on na natin dito sa ating mixer. Tulak natin to. Ayan, tumutunog na siya. Naririnig nyo ba? Ayan, naka-on na siya. Ayan, ganyan lang pag-connect sa ating Bluetooth. Ayan na. Ayan, naka-on na yan dyan. Ito yung pinaka-volume natin. Ayan, maliit na. Ayan, naka-on na yan dyan. Ayan, naka-on na yan mga ka-Junlars. Ayan, sa tugtog yan. Pwede rin tayong gamitin pang video okay ang cellphone na yan. Ayan, off muna natin to. Ayan. Pwede rin yan pang video okay. Hanapin mo nga yung pang video okay dyan. Ayan mga ka-Junlars, kung gustong mag video okay. Ayan. Hanap lang tayo dyan. Pwede na tayong mag video okay. Ayan, here I am. Ayan, okay na yan. Nakapang video okay na yan. On natin ng volume. Ayan. Ayan, pwede ka na mag video okay dyan. O, pwede na magkantahan gamit ang cellphone. Ayan, sa cellphone lang, talo-talo na. Kung wala kang DVD player, dito na lang tayo sa cellphone kakanta. Ayan, pwede tayong kakanta dyan. Nakita mo. Ayan mga ka-Junlars, okay na. Tapos, ito yung pinaka... Ganun lang pag-connect mga ka-Junlars sa ating Bluetooth.
Ayan, pag gumamit tayo ng mic, pwede tayo mag-connect ng mic dito sa line 1 at line 2. Ayan. Okay na yan mga ka-Junlars. Ganun lang ang pagko-connect ng Bluetooth to cellphone. Pwede na mag-video okay at pwede na mag-sounds. Okay, maraming maraming salamat at God bless sa ating lahat. Bye bye.